Ako nga pala si Mama Ghem, isang factory worker dito sa Cavite na sumasahod ng eight fifty. Panggabi ako ngayon kaya ang labas ko ay umaga na. Pagdating sa bahay, kuha agad ng timba para magdilig sa mga halaman. Sobrang init kasi talaga ngayon. Habang nagdidilig nga ako ay napatingin ako sa malaking puno ng mangga. Malalaki na pala ang kanyang bunga, pwede nang pitasin. At ayan nga, inumpisahan ko ng pitasin. Mababa lang kasi siya kaya kayang-kayang abutin. Iilan na nga lang ang bunga niyan dahil nga yung iba ay kinukuha na nila. Alam nyo naman, only in the Philippines na kahit hindi natin puno, basta kaya natin pitasin ay pinipitas natin. Oy, nakaka-relate. Ngiting tagumpay nga ako dyan. At hindi pa nga ako nakontento, binalikan ko yung isang pungpong na nakita ko. Mahirap na, baka maunahan tayo.
<laughs> Oh, no, no.
Tinahol na nga ako ng aso dyan. Akala ko mahuhuli na ako. Oy, sarap talaga nito. Sariwang sariwa. Sarap talaga magkaroon ng kapitbahay na masipag.
<laughs> Oh, no, no.
O diba? Simplihan lang natin. Pagkatapos, parang wala lang nangyari, balik ulit sa pagdidilig. Pagkatapos ko nga magdilig ay pumasok na ako sa loob at naalala ko meron pala ako ditong itlog ng itik na binili ko nung nakaraang araw. Hindi ko nga siya nailabas dahil nga sa sobrang busy ko. Kaya ngayon lalabas ko muna siya sa kahon para po makasingaw, makahinga naman yung itlog. Gagawin ko pala itong itlog na maalat. Isa din kasi ito sa pinagkukunan ko rin ng extra income. Sobrang hirap kasi talaga pag isang source of income lang ang inaasahan mo. Lalo na kung kagaya ko na isang single nanay. Kumalam na yung sikmura ko kaya naisipan ko magluto ng almusal at nanguha nga ako ng dahon ng malunggay dahil naisipan ko magluto ng noodles. Masarap yun lalo na ngayong umaga. Pang almusal. Medyo matagal-tagal na rin tayong hindi nakakain ng noodles. Medyo nakakamiss na. At ito lang din kasi ang madaling ihanda. Ang pinakagusto ko nga dito sa noodles ay merong meatballs at itlog. Pinandalas ko na nga yan para nga maluto na agad at pagkatapos nga ay naghain na ako pagkaluto. Sabi ko hindi muna kami magkakanin ngayon. Mabigat din kasi ito sa tiyan.
No?
Tara guys, mangunguha tayo ng lupa sa ilog para sa ating itlog na maalat. Let's go! Ayan kami. Ito yung bahay namin. Ito yung kalsada. Ayan yung kotse namin. Ayan yung isa naming sasakyan. Di ba dami namin sasakyan. Simula sa bahay, kunting lakad lang, pagbaba niyan ay ilog na. Siguro nasa mga five minutes lang ang lakad.
Hinihila na ako.
Baba tayo dun sa... Ayun yung ilog.
No.
Snow, lakad!
Tahimik sa lugar na to kaya minsan dito rin kami nagpapahangin at sa baba niyan ay maraming kangkong. Mababaw nga lang talaga kaya hindi nililiguan. Perfect ang lupa dito sa gilid ng ilog para sa ating gagawing itlog na maalat dahil ang lupa dito ay malagkit-lagkit. Pinaspasan ko na nga ang pangunguha dahil medyo mainit na, masakit na sa balat.
Hello! Ito na nga yung nakuha nating lupa. So ngayon uwi na tayo, no? Ayo! Ah, ang lakas ko.
Hindi na nga kami nagtagal at umuwi na rin kami kagad. Gagawin ko na sana yung itlog na maalat kaso hinihila na yung mata ko sa sobrang antok. twelve hours din tayo nagtatrabaho sa gabi kaya naisipan kong matulog na muna. Kaya abangan nyo yung aking video about sa paggawa ng itlog na maalat.
Tara natin. Galing ilog, dami natin dala. Ah.